Ito ang nakakagulat, viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang hindi pala baha ang magpapalubog sa Pilipinas, kundi kasakiman, taong bayan, inis, galit at halos isumpa na ng marami sa ating mga kababayan ng mga taong tila nagpakasasa daw sa pera ng taong bayan, tulad na lamang ng mga anak raw na mga kurap na politiko. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, isa sa mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ay ang anak ni Christopher Co, ang founder ng Hi-Tone Construction and Development Corporation na isa sa labing limang kontraktor na pinangalanan ng gobyerno na nakakuha ng multi-billion na proyekto sa flood control project. Ang social life vlogger na walang iba kundi si Claudine Co ang isa ngayon sa tampulan ng marami sa ating mga kababayan sa mundo ng social media kung saan ay iniyayabang daw ang mga luho nito at mga luxury items na binili gamit daw ang pera ng kanyang pamilya mula sa mga luxury pieces sa loob ng kanilang mega mansion, O O T D outfit at ang mamahaling alahas ay nabisto ng taong bayan sa pamamagitan ng ilang mga vlog ni Claudine na viral ngayon sa iba't ibang social media platform. Ang kanyang mga travel vlogs din ang siyang nagbukas sa mata ng marami sa ating mga kababayan kung paano waldasin ng mga anak ng mga kurap na politiko ang mga pinagpagurang buwis na sana ay pinakikinabangan ng maraming Pilipino. Ngunit napunta lang daw sa mga luho tulad ni Claudine Co dahil dito ay tila nagmitya ng galit ng taong bayan at ngayon pa lamang ay isa sa nagpabulgar o nagbubulgar kung paano pinagnakawan ng ilang mga politiko ang pera ng taong bayan na siyang nagtulak sa kanila para maging lubos ang kanilang kasakiman. Matapos nga lumabas ang balitang ito, ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Claudine Co's lavish lifestyle. Once a prominent social media influencer with hundreds of thousands of followers and millions of engagements, Claudine Co was known as a showcasing her glamorous lifestyle online, and she's also a daughter of one of the biggest contractors that bagged billions of government projects, which is now in scrutiny for the failed, under-delivered, and allegedly corrupted projects. But today, her once vibrant feed is gone, post deleted, accounts turned private and deactivated across social media. For someone whose life revolved around the spotlight of social media, flexing luxury, international travels in private jets, sharing event or moment, living for the feed. This drastic move marks a difficult and heartbreaking shift. What happened when the platform that once defined you suddenly goes silent? A decade ago, I remember Jean Napoles, daughter of Janet Lim Napoles, who was in a similar situation. It's not the fault of the children that they came from the corrupt family, but they are part of the problem if they keep using the taxpayers' money to fund their lavish lifestyle, especially if they are able to but not no job, just flexing. Flood control fashion. Ang sakit sa puso tanggapin na ang buwis na binabayad na namin, ninanakaw lang ng mga demonyo para ipangluho ng kanilang pamilya. Ang papangit yung lahat, hindi kayo lumalaban ng patas. End quote.
Ito, may magandang balita uh, na pinahayag ni V P Sara tungkol kay Tatay Digong natin sa Netherlands. Sabay-sabay na nagbisita ang apat niyang anak at tuwan-tuwa ang ating Tatay Digong. Sana palaging ganito. Okay, ito, pakinggan natin itong interview ni uh, Real Enlightened. Basta post sa Facebook uh, Reels, uh, in-interview si V P Sara at uh, masaya-masaya uh, silang magkakapatid at kasama ang kanilang tatay.
What is the reaction of your father when he saw his four children for the very first time since his illegal detention inside the I C C detention facility?
Um, masaya siya.
Masaya.
Uh, he's, he's been informed of it since Friday of last week, nung tatlo na kami ang uh, bumisita at uh, sinabihan na siya na ay nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, uh, meron kaming approved uh, visit na kaming apat. So uh, masaya siya uh, na nakakausap niya kami. At um, medyo, medyo maingay kanina kasi apat, tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Baste na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig sa akin. So medyo siguro, um, uh, na-miss niya yung, yung ganon uh, na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat.
<laughs>
At uh, masaya siya na nakabisita kami apat.
V- V P Inday, what is the reaction of your father when he saw his four children for the very first time since his illegal detention inside the I C C detention facility?
Ulitin natin ha.
Um, masaya siya. Uh, he's, he's been informed of it since Friday of last week, nung tatlo na kami ang uh, bumisita at uh, sinabihan na siya na ay nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, uh, meron kaming approved uh, visit na kaming apat. So uh, masaya siya uh, na nakakausap niya kami. At um, medyo, medyo maingay kanina kasi apat, tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Baste na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig sa akin. So medyo siguro, um, uh, na-miss niya yung, yung ganon uh, na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At uh, masaya siya na nakabisita kami apat.
Galing! Uh, for the first time nga naman, ano? Uh, kailang ma more than five months na. March eleven siya kinidnap. March, April, May, June, July, August. Five months na. Hmm. Nakakaano? Uh, nakakalungkot na isipin yung imbes na nagpapahinga na ang ating Tatay Digong after serving our country well. Ayun. Anyway, uh, sabi nga ng Panginoon sa Romans eight twenty-eight, all, thing, all things work together for good to those who love Him, to those who are called according to His purpose. So, ito ngayon, may nabasa akong article, Political Anal- Analysis, Morning Coffee Talks. Uh, unknowingly, hindi sinasadya, ang Marcos Junior Administration, tinutulungan nila na mapadali ang pagiging presidente ni V P Sara sa twenty twenty-eight. Hmm. Bakit? Yung, yung magkasunod na impeachment ni V P Sara, February five, sinundan ng uh, kidnapping. Then, later on, yung impeachment, binasura ng Supreme Court. So, lahat yan, pumapabor kay V P Sara. Kasi nga, yung, yung rating, trust, satisfaction, o approval rating, after this, itong pangyari to, biglang tumaas si V P Sara ang rating niya, bumulusok naman si P B B M. And then, yung presidential survey, malayo si V P Sara, frontrunner talaga. O, yung W R numero, thirty-one point three o four point four percent. Si Romualdez, zero point seven lang. So, paano sila mananalo dyan ngayon? Uh, medyo sumusunod kay V P Sara. Uh, si Mayor uh, Robredo, thirteen percent, malayo pa rin. Eh, parang wala nang uh, ano si Robredo, tahimik na siya sa Naga, happy na siya doon. So, itong mga nag-aambisyon na magpresidente, malayo sila. Itong si Hontiveros, one point seven percent lang. Kaya, yun na, dahil itong mga pagkakamali na ginagawa ng P B B M admin, lalong tumibay. Uh, example, tayong mga D D S. Pagkatapos itong mga pinaggagawa nila sa mga Duterte, eh, lalo tayong uh, nagkaisa na organic na pagsuporta, walang bayad, walang ayuda, wala lahat. Gumagalaw tayo ng kusa. Tingnan mo, yung mga Pilipinong kababayan natin bumibisita sa Netherlands at their own expense. So, lahat ito. Uh, basta, wag tayong mawalan ng pag-asa, mga ka-D D S. Tuloy natin pagdarasal. Ako, araw-araw, pinagdarasal ko si Tatay Digong Duterte family na makabalik ang isang Duterte sa Malacanang, na ang ating Tatay Digong makabalik din siyang buhay.
Na before twenty twenty-eight, masaksihan niya, makarelease na, mabigyan siya ng interim release, manalo siya sa kaso, and by twenty twenty-eight, ang sarap pangitain yung gano'n na nakabalik ang isang Duterte. Dahil the best president we ever had, para sa akin, Tatay Digong. Wala nang tatalo sa kanya. Grabe, uh, napakasimpleng presidente. Uh, lifestyle check, sinasabi ngayon ng Pangulong Marcos Junior Lifestyle check na, I don't know kung anong may bubunga yung lifestyle check. Uh, paano ka mag-lifestyle check na ang order ng Office of the President, King Crab? Paano ka mag-lifestyle check na birthday mo magduran-duran na milyon sa bayad? Ang ating Tatay Digong, kumain, simple lang. Magsuot, simple lang. Bahay niya, simple lang. Kaya wala talagang tatalo sa ating Tatay Digong at uh, konting tiis na lang, twenty twenty-eight, ang ating minamahal na V P Sara, presidente na natin. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Teo Moreno. Title, Bongbong Marcos, the Philippines' Biggest Problem. Okay, ito, opinion lang ito ha. Uh, I think it is within uh, the Constitution, freedom of speech, magpahayag. So para kay Teo Moreno, ang pinakamalaking problema sa bansa ay ang Bongbong Marcos. So bakit kaya? So i-share ko sa inyo, nasa inyo na kung paniwalaan niyo siya o hindi. The Marcos Junior administration is now drowning in scandal. Nalulunod sa uh, corruption issues. This time over billions of pesos wasted on anomalous flood control projects. So to me, this is true. Grabe, ngayon lang ito nangyari. Previous administration, kung mayroon mang corruption, hindi ganito katindi. To save face, Malacanang has launched the Sumbong sa Pangulo website, a platform where citizens can supposedly report irregularities and monitor flood control projects. At first glance, this seems like a step in the right direction, but let's be real. This is damage control, not accountability. Okay, ako, <coughs> personally, maganda itong Sumbong sa Pangulo. Kaya lang, bakit ngayon pa? After three years, saka lang nila inalaw ang taong bayan na pwedeng magsumbong pala. I-compare mo nung panahon ng Duterte, pag upo pa lang ni Tatay Digong natin, pwede na, eight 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 eight. So, yun pa lang, uh, takot na ang mga mangungurakutay, kaya pwede silang isumbong ng uh, taong bayan. Dahil ano, tapos, nag-create ng Presidential Anti-Corruption Commission. May nakatutok na mag-imbestiga. Kaya mayroon ng safeguard. Itong administrasyong ito, kabaliktaran. Unang executive order ng Malacanang, dinisolve ang P A C C. Ano pa yan? O ngayon, alanganin na sila.
Ang taong bayan galit na sa korupsyon. Saka lang nila. So, to me, better late than never. <laughs> Save face. O, bahala na kayo kung para hindi na bubulusok ang kanilang ano, sana may mangyaring maganda. Okay, let us check the numbers. Flood control budgets. one hundred eighty-five billion allocated in twenty twenty-three. Ito palang mga figures na ito nakuha ni Teo Moreno sa available data publicly. two hundred fifteen billion for twenty twenty-four. Over five hundred billion uh, in projects since twenty twenty-two with seventy-one point seven billion cut for twenty twenty-six amid public outrage. Okay. Senate Blue Ribbon Report, one hundred billion cornered by just fifteen favored contractors. Actual project value only thirty to forty percent of funds released. Ito na, confidential funds. Bakit hindi alam ng Pangulo na niloloko lang tayo? Ang laki ng kanyang intelligence confidential funds. Oh. twenty twenty-two, nine point three four billion with four point five billion controlled by the Office of the President. twenty twenty-three, ten billion for the first time. four point five six billion went to the Office of the President. twenty twenty-four, twelve point three eight billion. And twenty twenty-five, ten point two eight billion. Ah, basta, bilyones ang confidential and intelligence funds. Wala silang kaalam-alam na niloloko tayo ng mga contractors, D P W H at uh, contractors. Oh, billions of C I Fs were at Marcos' disposal. Money meant for surveillance and intelligence, which could have easily flagged corruption in flood projects. But for three straight years, he did nothing. Hmm. Yan na, yung Anti-Corruption uh, Commission, inabolis niya. From twenty twenty-two to twenty twenty-five, B B M approved every General Appropriations Act that funneled uh, bloated budgets into flood control. As Commander-in-Chief and Head of Government, he had the authority, the chain <coughs> of command and intelligence fund to stop these anomalies. If corruption thrived, it's because he allowed it. If he was misinformed, that's incompetence. Kasi inamin niya na niloloko lang siya sa mga report eh. So, mahina, incompetence. If he knowingly used false figures, that's deliberate misinformation, fake news from the president himself. Correct. Ipinagmayabang niya last year na SONA, five thousand five hundred flood control projects natapos na. O pinalakpakan. O ngayon, pinak-check siya ng Bagyo Katrina, kaya yun, napahiya sila hanggang ngayon. So, misinformation yun. Naniniwala siya sa mga report. Ngayon lang niya na-realize na kalokohan pala. Palpak, guni-guni, sabi niya. Hmm. Okay. <coughs> Ano pa?
And now, after public outrage, he hides behind sumbong sa Pangulo. A shallow attempt to shift blame, blame from while pretending to listen. Floodwaters continue to drown Filipino communities, but the bigger flood is corruption enabled by the highest office of the land. Contractors may be corrupt, D P W H may be complicit, but ultimately the buck stops with Ferdinand Marcos Junior Therefore, uh, conclusion, <coughs> the Philippines' biggest problem is not just, <coughs> excuse me, the contractors, the lawmakers na pinaghinalaan na nasa likod ng mga ito. The biggest problem is Bongbong Marcos himself. Uh, yun po ang opinion. Sabi ni Teo Moreno, sabi niya, the figures in this opinion article are drawn from, from publicly available sources, which I will attach in the comments. If you find this offensive, you are free to stop reading. Magbasa tayo sa mga comments. Bruce Hutton, you can run from the truth. You can deny and avoid the truth, but you cannot destroy the truth. Nor can you make the lie true. Oh, ito, may nag-ano. The Philippines is not poor. It is plundered. Agree. Ano pa? Eds Oleg, if so, then we'll watch next flooding if there's any developments. So, to, exactly, sabi ni Belia Canada. Those should be prevented if only he is smart enough to stop it at first. He allowed then, now here comes the drama. Kaya hindi mo masisi, <coughs> si Mayor Baste nagsabi siya ng ginagawang investigasyon kuno karon ay pang public relation stunt lang, pampapogi para hindi sila magmukhang kawawa at batikusin ng taong bayan. But to me, better late than never. Sana may mangyari kasi number one na threat sa buhay natin, buhay ng Pilipino, itong korupsyon. Sana may magagawa pa. Sana mag-designate na ng Pangulo ng matigas na leader para mag-investigate itong korupsyon nangyari. As of now, wala pang klaro ano ang gagawin. Paano mo makasuhan ang mga tiwaling opisyal sa gobyerno, mga contractors, kung walang, walang investigasyon na matino? So sana si General Torre ang i-assign na mag-imbestiga yun. Makakatulong siya dahil kakaladkarin niya yung mga ano. So good luck sa investigasyon ito. Uh, pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ni Kipi Chu. Sabi niya, why is Rappler republishing an article from the twenty fifteen archives that tries to paint the Iglesia ni Cristo in a negative light? What's the purpose? Does it seek to damage the credibility of the block voting powerful church in time for twenty twenty-eight? Ang arogante naman ng Rappler to think it can ruin the Iglesia ni Cristo. <laughs> Lol, laugh out loud. So ito, isinare ni Kipicho yung uh, post ng Rappler ten hours ago. Sabi niya, the head of the Iglesia ni Cristo decided to expel his own mother and brother from the powerful church after the two exposed a supposed death threat. The protest in twenty fifteen and their aftermath tore open long whispered allegations about the influential Iglesia ni Cristo. Revisit this report below, which captured the turmoil and tested the foundations of one of the country's most powerful churches. So yan, may nalagay dito na article title, Iglesia ni Cristo Head Expels Mother and Brother. Uh, tinignan ko nga, sinearch ko sa Google, ito, uh, na-publish July twenty-three, twenty fifteen. Yan. So, ang tanong, o nga, anong, anong purpose na i-republish ngayon? So, Kipicho nagdududa, baka preparasyon na ito ng twenty twenty-eight. <laughs> So, ano, ano sa tingin nyo? Kasi ilang taon na lang yan, oh? Sandali na lang yan. Maraming kinakabahan sa Iglesia ni Cristo. Kasi once na, example ha, sa laban ng presidente, sino kaya ang most likely among the presidentiables? Sino ang most likely na i-endorse ng Iglesia ni Cristo? So sabihin natin, uh, wag mo na si V P Sara. Tatakbo si <coughs> Mayor Leni Robredo. Hindi naman siya in-endorse last election twenty twenty-two, kaya most likely wala rin. Uh, Speaker Martin Romualdez. Palagay ko, hindi. Dahil ayaw na ayaw ng Iglesia ni Cristo yung impeachment na yan, eh tinuloy pa rin. Kaya yung halos zero percent ang chances na i-endorse ng Iglesia ni Cristo si Speaker Martin Romualdez. Hmm. Risa Hontiveros. Wala rin. Uh, sino pa? Raffy Tulfo. Wala, hindi ako, hindi ko masigurado kay Raffy Tulfo. Sino pa bang mga presidentiables? Wala na, ito man lang. Panglima, si V P Sara. So, Tulfo, uh, Hontiveros, Romualdez, Leni Robredo, V P Sara. So, sa tingin ko lang ha, itong apat, walang kapag-apag-asa nga ma-endorse ng Iglesia. V P Sara. Kasi ipinakita na ng sample lang yon, yung early this year ba, yung dambuhalang rally na ayaw ng Iglesia ni Cristo ang impeachment. Yun na yun. <laughs> Preview na yun.
Kaya, kung ano man ang purpose ng Rappler, sige lang, ituloy nyo, siraan nyo ang Iglesia ni Cristo kung kaya ninyo. Sabi nga, you cannot put a good man or woman down. In the same manner, <coughs> ang Iglesia, more than one hundred years na itong ano, and to me, napatunayan nila ang kanilang pagkakaisa. Nakakainggit nga yung pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo. Walang religious organization na katulad nila. And yung contribution nila sa society, sa bansa, malaki kasi nga, ako, marami akong kaibigan na members ng Iglesia ni Cristo. Halos lahat sila are law-abiding citizens. Tumutulong. Kaya, ito pa, yung kanilang, uh, saludo ako, yung hindi sila natatakot dito sa ano, ano, sa labanan sa komunista. Uh, na-experience ko, nineteen eighty-seven or eighty-eight ata, nasa ako sa isang liblib na barangay sa Davao, Davao de Oro na, basta Davao, yung Laak Municipality noon, San Vicente na ngayon. Nabalitaan, yung ibang mga denominasyon, tinatakot ng N P A, natatakot na. Ang Iglesia ni Cristo, hindi. Hindi siya takot sa N P A. Uh, hindi kami susunod sa inyo, sabi ng ministro. Ang sundin namin ang Diyos, ang simbahan. Kasi ang turo ng simbahan, huwag mag-cooperate uh, sa mga N P A kasi komunista niya, walang, walang paniniwala sa Diyos eh. So, sabi ko, believe ako, basta Iglesia ni Cristo, matino. Hindi naman lahat, okay? Uh, walang perfect na organization. But, to me, salamat at meron tayong Iglesia ni Cristo na tumutulong sa ating bansa at napakadami nila. How many million? Pinakamababa, three, three to five million. Nako, ang, ang laking lamang mo na yan. <laughs> So, salamat sa suporta ng Iglesia ni Cristo sa ating bayan. Sana ipagpatuloy ninyo ang pagiging uh, united. Nakakatuwa yung pagkakaisa na, which is true. Ganun nga, may, may verse sa Bible. Ang gusto ng Panginoon na we, we are united. Kasi ganun din ang Diyos at ang Panginoong Hesus, they are united, they are one. Natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng A B S C B N News two hours ago. Sabi, although Senator Risa Hontiveros is in favor of the li- lifestyle check order, she also challenged President Ferdinand Marcos Junior to disclose his S A L N and hopes that fellow lawmakers will follow. Okay. So, gandang hamon ito. Yan. Hamon kay Marcos, kasunod ng utos na lifestyle check. Kung nag-utos si Presidente ng lifestyle check, sabi niya, magandang halimbawa at pagpapakita din ng pamumuno kung kasamang ibubunyag yung kanyang S A L N. Okay, agree ba kayo? Ako, agree, agree ako nito. Uh, simple lang ang natutunan kong prinsipyo sa leadership. You just set the example.
Gusto mong mawala ang korupsyon sa bansang ito? <laughs> Unahin mo ang sarili mo. Pakita mo na hindi ka corrupt. And the best way na ipakita mo hindi ka corrupt is, yan, isa na yan, S A L N. Then, ipakita sa buhay. Example, oh, example lang ha. Kasagsagan ng, kailan ba yun? Yung ang Office of the President, na booking, na ipost sa social media na may nag-deliver ng king crab sa Office of the President. <laughs> Eh magkano ang king crab? Alaskan king crab. Sabi ni Doc Badoy, Doctor Lorraine Badoy, ang pinakamababang presyo ng king crab, Alaskan king crab is eighteen thousand per kilo. Wow! <laughs> Ano bang, ano bang lasa ng king crab na yan? Nakakakain din ako ng crabs. No? Nagbakasyon kami sa U S last year. Kumakain kami sa mga eat all you can restaurant. May, may mga crabs. Kaya lang hindi pala king crabs yun. Iba, <laughs> iba daw pang, pang super mayayaman lang ang mga king crabs. So, ayun, Office of the President, nag-order ng king crabs. I-contrast mo kay Pangulong Duterte nung kapanahunan niya, pag may mga bisita daw sa Malacanang, daw ah, na, mga kwento lang naririnig ko, simpleng pagkain lang ang isiniserve. Mga ordinaryong pagkain lang. Kasi sabi daw ni Pangulong Duterte, naka, mahiya naman tayo na kumakain tayo ng masasarap dito sa Malacanang. Tapos ang taong bayan na nagbubuwis, nagpapakain sa atin, kawawa sila. Uh, yun ang ano, yun ang, ang lifestyle. Pinapakita ng Pangulo kanyang lifestyle. Magsuot ang Pangulo, ma Duterte ha, nakabarong, ah, nakamaong lang, naka-t-shirt lang. Hmm, ano pa? Biyahe-biyahe, hindi siya masyadong nagbibiyahe sa abroad. Mabibilang mo lang yung biyahe niya. Eh ngayon, grabing biyahe, yung first two years niya, grabe, halos buwan-buwan. <laughs> Oh. Ano, may napala ba tayo sa kanyang kabibiyahe na kunuhay mag-hikayat uh, ng mga foreign investors? Ang daming mga pledges. Wala mang nangyari. Kung may nag-investment, kakaunti. So, balik tayo dito. Lifestyle. Yes. Balik tayo kay Tatay Digong natin. Pag-retire niya, ano, meron ba siyang mansion na pinatayo? Wala. Doon lang pa rin siya nakatira yung dati. Yung lumang-lumang bahay, greenhouse kung tawagin, na parang ibinenta nga. Uh, I don't know kung natuloy ba pagbenta. Yan ang lifestyle. So, ito, magandang ano, magandang utos yan. Lifestyle check ang tanong. Sino ang mag-conduct ng lifestyle check? Be? Mabuti sana kung meron pa yung P A C C. <clears throat> Presidential Anti-Corruption Commission, trabaho nila yan. Eh wala, binuwag. O sino ang mag-conduct ng lifestyle check? Hindi ko alam.
Sino kaya? <laughs> Baka hanggang utos lang yun. Hindi man klaro doon sa... Ito ang kulang sa Pangulo eh. May mga magagandang intention siya, kaya lang kulang. Example, sa flood control project. Paimbestigahan natin. Pakasuhan, panagutin. Maganda. Ay sino ang nagkakandak ng investigation? Lumalabas ngayon, D P W H pa rin ang nagkakandak. Eh maniwala ba kayo sa gagawing investigation ng D P W H? Kung ako ang tatanungin, hindi ako maniwala. Dapat ang magkandak ng investigation, yung independent body. Kaya hanggang ngayon, wala namang independent body na magkandak ng investigation. Sabi ni Secretary Bonoan, utos daw ng Pangulo, ituloy nila ang D P W H pagkandak ng investigation. So sila-sila pa rin. So in the same manner, dito sa lifestyle check, sino ang magkandak ng lifestyle check? Taga Malacanang? Yung nag-order ng King Crab? Ah, wala. Oh, may nabasa akong post ni ex-Secretary Manny Piñol. Noon daw, panahon ni Pangulong Duterte, itong si Manny Piñol, ang dami ng akusasyon tungkol sa kanya, sinisiraan siya. So ang ginawa ni Manny Piñol, Sec Manny Piñol, pumunta sa P A C C, yung Anti-Corruption Commission, isinabit niya ang sarili niya, inopen niya lahat, bank accounts niya, anything, imbestigahan niyo ako. So inimbestigahan siya, siya ang the only cabinet secretary na voluntary nagpa-imbestiga lifestyle check sa P A C C. And then after a few months, lumabas. Clear. Wala siyang ano sa corruption when it comes to his lifestyle. After that, nag-resign na siya. Yun ang may delikadesa. <laughs> Sana may ganun ba? Eh, wala namang P A C C ngayon. And not unless kung buuin ulit, i-revive, buhayin. At lagyan ng mga commissioners, chairman na matitino. Ayun, pwede yun. So, balik tayo sa hamon. Ilalabas ba ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang S A L N? Sana nga. Diyan, maipakita niya ang kanyang sincerity na labanan ng korupsyon, labanan yung katiwalian, makita natin ang kanyang S A L N. Ba't ang tanong, kakagatin ba niya? Let, let us.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video nito. Thank you so much po.